Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea dahil sa mga pag-aangkin ng China, ang India ay nagdagdag ng panibagong nuclear-powered ballistic missile submarine sa kanilang hanay upang ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo laban sa mapang-abuso na China. Ito na nga ba ang simula ng pagsali ng India sa tensyon sa Asya? At ano ang mga hakbang ang ginagawa ng China upang makontra ito? Ito ang ating aalamin. Ang India at China ay may mahaba at komplikadong kasaysayan ng alitan sa teritoryo na nagdudulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Sa katunayan, ang mga isyu sa hangganan ay naging sanhi ng maraming sagupaan sa pagitan ng mga tropa ng dalawang bansa. Ang mga hangganan na ito, na umabot sa 3,440 kilometro, ay hindi malinaw na naitatag, kaya't madalas na nagkakaroon ng mga insidente sa mga lugar na kanilang binabantayan. Ang mga pag-aangkin ng China sa mga teritoryo, kabilang ang Aksai Chin at Arunachal Pradesh, ay nagiging sanhi ng pagkabahala sa India na nagreresulta sa mga patuloy na sagupaan at tensyon. Madalas na nagkakaroon ng mga pisikal na sagupaan ang mga sundalo mula sa magkabilang panig, lalo na sa mga lugar na malapit sa Line of Actual Control, LAC. Ang mga insidente tulad ng naganap sa Galwan Valley noong 2020, kung saan maraming sundalo ang nasawi, ay nagbigay diin sa panganib ng hindi pagkakaintindihan na maaaring humantong sa mas malawak na hidwaan. Ang agresibong aksyon ng China, tulad ng pagpapalawak ng kanilang infrastruktura sa mga disputed areas, ay nag-uudyok sa India na palakasin ang kanilang sariling depensa at magtayo ng mga bagong pasilidad sa hangganan. Ang agresibong aksyon ng China, tulad ng pagpapalawak ng kanilang infrastruktura sa mga disputed areas, ay nag-uudyok sa India na palakasin ang kanilang sariling depensa at magtayo ng mga bagong pasilidad sa hangganan. Sa kabilang banda, ang India ay hindi magpapatalo sa mga agresibong hakbang ng China. Ang kanilang mga hakbangin sa pagpapalakas ng militar at estratehikong pakikipagsosyo sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang soberanya. Ngayon, ang India ay tila hindi na nakatiis at naglabas na ng hakbang upang labanan ang China. Ito nga ay ang paglalabas ng kanilang ikalawang nuclear-powered submarine na talagang magpapabago ng takbo sa relasyon ng dalawang bansa. Ang India ay nagpatuloy sa pagpapalakas ng kanilang naval capabilities sa pamamagitan ng pagdagdag ng pangalawang submarine na may kakayahang maglunsad ng nuclear ballistic missiles.
Noong Huwebes, buong pagmamalaki ng Indian Navy ang pag-aatas sa INS Arihant, ang pangalawang barko sa Arihant class ng nuclear-powered ballistic missile submarines. Ang bagong submarine na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng India na ipagtanggol ang kanilang soberanya at isulong ang kanilang nuclear deterrence laban sa mga kapitbahay na may nuclear weapons tulad ng China at Pakistan. Ang INS Arihant ay idinisenyo at itinayo sa India na nagpapakita ng kakayahan ng bansa sa paglikha ng mga nakakatakot na maritime assets. Ang submarine ay may apat na missile silos na maaaring magdala ng hanggang 12 K-15 submarine-launched ballistic missiles, SLBMs, na may saklaw na 750 kilometro o apat na K-4 SLBMs na may mas malawak na saklaw na 3,500 kilometro. Bukod dito, ang Arighaat ay may mga torpedo para sa pakikipagsapalaran sa mga kalabang submarine. Ang pagdagdag ng INS Arihant ay nagpapalakas at nagpapalawak ng nuclear triad ng India na binubuo ng lupa, dagat at himpapawid na sistema ng paghahatid ng nuclear warheads. Ang submarine-based component ay partikular na mahirap masubaybayan at magbibigay ng reliable second strike capability sa India. Ang INS Arihant ay sumali sa INS Arihant, ang kauna-unahang submarine ng India na nagsagawa ng unang pag-deterrence patrol noong 28. Ang dalawang submarine na ito ay magbibigay ng mas matatag na nuclear deterrence para sa India, na nagpapakita ng kanilang kakayahang ipagtanggol ang kanilang mga interes at hindi papayag na maapektuhan ang kanilang soberanya. At ang nakakamangha pa rito, balak pa ng India na magtayo ng dalawa pang karagdagan na Arihant-class submarines sa hinaharap na sa ngayon ay kasalukuyan ng isinagawa na inaasahang magdadala ng mas malaking displacement at mas mahabang hanay ng mga missile. Ang mga bagong submarine ay nagpapakita ng patuloy na pag-unlad ng India sa kanilang maritime capabilities at nuclear power. Tiyak manginginig sa takot ang China kapag nalaman nila na ang kanilang binubuli na bansa ay unti-unti na ring lumalakas at nagpapalakas. Patunay na hindi ito nagpapadaig at nagpapasindak sa kanilang mga aksyon. Ito ay isang malinaw na mensahe sa China na ang India ay handang ipagtanggol ang kanilang mga interes sa karagatan at hindi papayag na maapektuhan ang kanilang soberanya. Subalit ayon pa rin sa ilang eksperto, kahit pamukhang nag-aalangan na ang China na binulihin ng India dahil sa pangalawang submarine nito.
Maaaring palakasin ng China ang kanilang mga puwersa at estratehiya na nagiging sanhi ng karagdagang destabilization sa Indian Ocean. Maaaring palakasin rin ng China ang kanilang naval presence sa pamamagitan ng pagpapadala ng higit pang mga submarino at surface vessels. Ang pag-deploy ng mga bagong submarine tulad ng Type 094 at Type 096 ay maaaring isagawa upang ipakita ang kanilang kakayahan sa pagprotekta sa kanilang mga interes sa rehiyon. Nakikita rin na maaaring dagdagan ng China ang kanilang mga operasyon sa karagatan sa paligid ng Indian Ocean, kabilang ang mga misyon ng reconnaissance at surveillance upang masubaybayan ang mga galaw ng Indian Navy at iba pang mga puwersa sa rehiyon. Ang China ay maaari ring makipag-ugnayan sa mga kaalyado nito, tulad ng Russia, upang magsagawa ng mga joint military exercises sa Indian Ocean na naglalayong ipakita ang kanilang lakas at kakayahan sa pagprotekta sa kanilang mga interes. Para sa ilan, ang desisyon ng India na mag-deploy ng kanilang nuclear-powered submarine sa Indian Ocean ay isang makatwirang hakbang, lalo na sa harap ng patuloy na presensya ng China sa rehiyon. Taon-taon, ang China ay nagpapadala ng 12 hanggang 15 barko sa karagatang ito, na nagdudulot ng pag-aalala sa mga kalapit na bansa kabilang ang India. Ang pagtaas ng militarisasyon ng China ay nag-udyok sa India na palakasin ang kanilang sariling naval capabilities upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang bagong submarine ng India, ang INS Arihant, ay isang makabagong sasakyang pandagat na may kakayahang mag-operate sa ilalim ng dagat ng mas matagal nang hindi umaahon. Ito ay dahil sa maliit na nuclear reactor na nagbibigay daan dito upang makapagpatuloy ng operasyon sa ilalim ng tubig sa loob ng maraming buwan, na nagiging dahilan upang hindi na ito nangailangan ng regular na refueling. Ang kakayahang ito ay nagbibigay sa submarine ng mas mataas na operational flexibility na mahalaga sa mga sitwasyon ng tensyon sa dagat. Bagamat may mga nuclear-powered submarines ang India, pinapanatili pa rin nila ang tinatawag na no first use policy na nangangahulugang hindi sila gagamit ng nuclear weapons maliban na lamang kung sila ang unang aatakihin. Ang INS Arihant ay may kakayahang umatake mula sa ilalim ng dagat patungo sa mga target sa lupa o himpapawid na naglalaman ng apat na nuclear missiles na may saklaw na 3,500 kilometro. Ang kakayahang ito ay nagbibigay ng mas malawak na strategic reach para sa India na nagiging mas handa sa anumang banta mula sa mga kalaban.
Gayunpaman, kung ikukumpara sa China, ang fleet ng submarino ng India ay tila hindi pa rin sapat. Ang People's Liberation Army, PLA, ng China ay may pinakamalaking naval forces sa buong mundo na mayroong humigit kumulang 70 submarine, samantalang ang India ay wala pang 20 submarine sa kabuuan. Bukod sa INS Arihant, may mga plano ang India na gumawa ng karagdagang nuclear-powered attack submarines at conventional vessels sa mga darating na taon. Ayon sa mga ulat, ito ay binubuo ng 5 Arihant class at 6 na nuclear attack submarines na itatayo sa loob ng 3 yugto. Ang gobyerno ng India ay pagsasaalang-alang din ng mga proyekto para sa pagtatayo ng dalawang 6,000 toneladang Hunter-Killer nuclear-powered attack submarines na may kakayahang magdala ng mga torpedo at land attack at anti-ship missiles. Gayunpaman, ang konstruksyon nito ay maaaring tumagal ng hindi bababa sa isang dekada. Subalit gumawa na ng paraan rito ang India at binabalak nga nito na gumawa pa ng 24 na bagong vessels pagdating ng 2030. Apat na submarine kasama rito ang 18 konbensyonal at 6 na nuklear na pinundong. Ito ang mga hakbang na nasa plano pa lamang ng Indian Navy sa hinaharap. Habang ang India ay nagsisikap na palakasin ang kanilang submarine fleet, ang kanilang mga kaaway na sina China at Pakistan ay patuloy na nagmodernisa at nagpalakas ng kanilang mga naval forces. Ang China ay may isa sa pinakamalaking submarine fleets sa mundo, na binubuo ng humigit kumulang 68 hanggang 85 barko na malaki ng agwat kumpara sa inventory ng India. Upang makaharap ang sitwasyon ng digmaan sa dalawang fronts kasama ang Pakistan at China, ang Indian Navy ay nangangailangan ng fleet na may hindi bababa sa 30 submarine. Ang gobyerno ay kailangan magbigay ng mas malaking emphasis sa pagtatayo ng mas maraming nuclear-powered ballistic missile submarines at nuclear-powered attack submarines. Ang pagkakaibang ito sa bilang ng mga submarino ay nagiging sanhi ng pangamba sa mga tagapamahala ng militar ng India na nag-udyok sa kanila na mas pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng kanilang Navy. Sa huli, sa kabila ng mga hamon, ang pag-deploy ng INS Arihant ay isang mahalagang hakbang para sa India sa kanilang pagsisikap na mapanatili ang kanilang soberanya at seguridad sa harap ng lumalakas na presensya ng China sa Indian Ocean. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng India na ipaglaban ang kanilang mga interes at hindi papayag na naapektuhan ng mga agresibong aksyon ng kanilang mga kalapit na bansa. Sa ganitong paraan, ang India ay nagiging mas handa at mas matatag sa pagharap sa mga hamon ng modernong digmaan sa dagat.